Kag pang pa-good vibes naman, isa karon ka grupo sa mga 4x4 enthusiast ang yari sa Negros kag nagalibot para i-experience ang terrain, ang pagkaon, ang kultura, kag mga tourism spots diri sa Negros Island Region. Nalibot na nila sadto ang bilog nga Pilipinas ukon ang ginatawag nila nga overland loop sulod sang 24 oras. Yaring report. Kung makakita kamo sa mga dalanon sa Negros sa mga 4x4 vehicle nga nagasinundanay, fully equipped sa mga gamit pang overlanding or camping, ina sila ang grupo sang 4x4 enthusiast nga nakabase sa Metro Manila kag naga-explore sa mga kaladtuan, terrain, pagkaon kag kultura sa Negros kag Siquijor. 28 ka mga persona sakay sa 13 ka mga 4x4 vehicle ang nagalibot sa karon sa NIR sa sulod sang duha ka semana. Sini nga semana sa Negros Occidental, dason sa Negros Oriental kag tabok na sa Siquijor. Istorya ni Tim Tuazon, ang founder sa Mototesto Overland Equipment Philippines, 2023, nakalabay lang sila sa Negros. Subong, luyag nila tagaan sang oras nga malibot ang bilog nga rehiyon.
No, ang timetable namin nung time na yon is cramp 24 days to do the entire Philippine.
24 days, the entire Philippines.
So after that, we make it our mission na mapuntahan yung per provinces naman ng mas matagal. Kaya ngayon, 2 weeks kami ngayon nasa Negros.
Ang Mototesto ang isa ka overlanding lifestyle company nga nag-specialize sa pag-outfit sang 4x4 vehicle, kag naghinagaray na sila sang iya nga mga kliyente nga testingan ang mga produkto kag libuton ang Pilipinas. Sang 2023, ginlibot nila ang Philippine Overland Loop sa sulod sang 24 ka adlaw. Subong balik Negros sila para isa-isahon ang mga atraksyon diri.
Then until 22 kami sa Bacolod.
Okay.
Then 22 to 24 naman, punta kami ng Don Salvador.
Ah, okay.
Then mag-Manjuyod, tapos Dumaguete, tapos Siquijor, tapos Pabalik.
Wow.
Gina-vlog nila ang bilog nga adventure nila kag kutob sa mga makuha nga mga video, ginapasa nila sa Department of Tourism for free para magamit sa pag-promote sa mga probinsya kag rehiyon sa Pilipinas.
Our group kasi, our mission is to, ano, to help promote the tourism of the Philippines. So yung mga footage namin dito, we shared it with LGU Tourism.
Ah, okay.
Walang ano yon, walang cost yon. Oo, yung nag-loop kami lahat ng region ng DOT, Sinendan namin ng Google Drive link of their region kung gusto nilang gamitin. It's free for them to use.
Kahapon, nag-courtesy call sila kay Governor Eugenio Jose Lacson sa Kapitolyo. Naghapit man sila sa Bacolod City Government Center kag nakigkita kay Vice Mayor Kalaw Puentevella nga isa man ka mahiligon sa 4x4 vehicle.
And as we usually say, no, dapat walang umuuwi na hindi tumataba sa Bacolod. We do not have much nature or, how do you say it? May mapuntahan, but food is our number one attraction. So,
Matapos ang courtesy calls, naglibot na sila sa Silay. Malibot man sila sa DSB, sa Sagay City, kag mapa-Negros Oriental. Ang host sang ilang pagbisita sa Negros amo si Attorney Emil Velez sang Tire House, Bacolod. Ginpaidalom ang mga bisita sa talk parte sa tire safety, ilabi na nga ginalibot nila ang Pilipinas by land. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.